Napaka-importante ng ating kaalaman pagdating po sa pagbili ng sarili po nating property. Dahil dito natin imamatch ang ating housing needs at budget. Mas nakakapag-decide po tayo ng maayos kung aware po tayo sa information kagaya po ng kaibahan ng pre-selling at R F O units. Ang pwede kasi nating maging challenge, once naka-avail na po tayo ng particular housing project, eh hindi na tayo halos pwedeng mag-back out dahil non-refundable ang ating mga naibayad. Pwedeng gusto mo ng mabilis lipatan pero hindi ka aware na pre-selling status pala yung na-avail mo. Pwedeng na i-reserve mo ay R F O units pero hirap ka pala sa magiging monthly payment mo na mas mataas. Kaya naman makakatulong ang bawat information na pwede nating makuha sa ating magiging decision sa pagbili po ng sarili po nating house. Kaya naman samahan niyo po ako sa aking mga video contents na nag-share po ng mga real estate tips sa aking YouTube channel at Facebook page.